Naa kami karon diri sa Dika, ayan. Pila buko mo ti?
thirty.
thirty, ayan, thirty ang buko. Kagabi, gusto lami kay magkaon og buko gabi eh, pero kikagat kog alipatang. Eh, video. Video, video. Nag-ano man ko sa silingan, alay, nasayang ang tubo. Ay, kabawasan sang singko. Bawasan sang singko ang buto. May tubig ang straw. Gikan sa ulan. Eh, ako pa, tibi. Ayaw ka balaka.
Ako sa ko na isa ko gusto.
Buko, lami kay ang buko mga kalugit, oh. Ay, Ginoo ko. Lisod kay may U T I ka no, kay mag-inom jud kag buko, girl. Kay lami kay mag-inom buko kay always kapoy. Ay, dali pakita diyang ano. Ay, lami sa imong ano ko. Pila ning star apple.
Sa kuan seventy ang kilo.
Ay, kalami mo.
Basta nga magkuan.
Ari oh, kagabi eh. Nanguha mi kag ano buko gabi eh, sa silingan. Tapos way ko kabalo na ay kutyukan. Diyos ko, gikutot jud ako, girl. Dalawa ha, Nubi. Ako na naman bukas isa, ti.
Kabalo ka?
Yes, of course. Ano ako, girl? Marunong kaya ako. Galing ako sa, sa ano, sa America, South Cotabato Central Bank. O, diba? Isa pa, mother. Oh, kasarap sa buko.
Mm.
Oh. Tanawan niyo. Wala pa kayo kaon kanon, hindi man masakit ang tiyan, no?
Ah, okay ra na siya, tambal na.
Tambal sa ano?
U T I.
Aw. Sorry, ko lang. Lami kayo ang butong. Tamis kaayo. I remember before, nung bata pa ako, nung nasilang ako sa mundong ito, laking tuwa ng aking mga magulang, ang mga kamay nila, ang iyong ilaw. Another again, naula na puwat. So bali, fifty na lang. Walay unod man ni mother. Sipon. Char lang. Laban, no? Pusa. Walay unod. Okay lang, te. Ayoko balaka.
Kamali pag-harvest.
Hmm?
Deliver mo na dili.
Tagpila ning buto nga gamay, te.
twenty-five. Sir Apple.
Pabuka ko, te.
Makabusog no. Hmm. Nakay ano ti nang ano na pang ah. Dati imong bana ang mag-ano buka, way ka bana?
Ni uli. Kay nag kuan nag-harvest.
Ay no uli imong bana. Ay correct. Wala kay ano.
Kanang kuan na kanang kira.
Oh, kana kana lang. Oo. Okay ra uy, Ginoo ko. Kana nang dako. Nan perfect. Diyos ko. Nan okay okay na. Oh, perfect. Oh, lugito naton ang taman lugiton. Oh, di ba? Oh. Kaunta. Tanaw ka sa vlog ko, madam. Nagapamati ka ng Mister Ingrown Davao City. Wala, okay.
Eng unsa Ingo ano sa pangalan?
Mister Ingrown.
Mister Ingo. Mister Ingo ay kuan na nako na ipalo.
Asa ni siya pwede labay te?
Ano
Ay, pwede man na may unod pa man guro na.
Ako bukon?
Wala na.
Sige, buka.
Ay mo ma'am.
Kaon mo buko kay para unyang gabi eh. Gamiton.
Wala jud ya.
Na, wala siya unod.
Na, oo, ara oo. Lihod pa lang siya. Oh.
Ila?
Lami. Lami kaayo ang buko.
Ano po do? seventy ang kilo. Kaning mangga. Okay. Wait lang kilo ano?
Nakaw na mi. Thank you so much, Philippines.